Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay malaging malakas, malayo sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At tatanin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Uh, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pindot na rin pong bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. At at sa at sa mga baguhan lamang po, sana po ay magpursige po kayo na uh, kung talagang gusto nyo pong mag-aral ng spiritual ay magpursige po kayo at uh, makinig lamang po sa uh, palagi ko pong sinasabi sa inyo na uh, isa po sa isipan lamang po ang pag, uh, pag, pag spiritual, tiwala sa sarili, at huwag po kayong mag uh, mag-alinlangan sa inyong mga ginagawa. Uh, napaka-importante po ang may ganito pong spiritual, nakakaalam ng spiritual para marami pong malalaman na panggamot at marami pong makukuhan po, uh, makakatulong po kayo sa mga kapwa na inyong mga kailangan tulungan at i-share nyo po sa iba para makuha nyo po sa kanila na mayroong ganito pong uh, uh, pang-spiritual at pang-physical na karamdaman na panggamot. Sana po pag uh, matuto po kayo ay huwag kayong magyabang, ay sa puso isipan nyo lamang po ang pag-spiritual at magpakumpalagi po kayo, magpakumbaba sa isa't isa na huwag kayong gayahin yung iba na pag naka tumas na po yung pride nila po ay nakaalam na po ng spiritual po ay marami na po silang pagyabang na kon. Kaya ang Diyos pag yung nagayabang ka po sa spiritual po ay uh, kukunin po yung kapangyarihan po niyo at mawawala po, uh, malulusaw kung samahan po ninyong pagyabang, pagyayabang na ganito may nalaman po kayong konti po ay uh, ipagyayabang nyo na po na makapangyarihan na po kayo. Uh, bigla po mawawala, hindi na po kayo magagamot kailan, kahit kailan po. Kaya dapat po pag uh, nag-spiritual po kayo, ipagpatuloy nyo lamang pong pagdarasal sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, patuloy nyo po lamang pagpapupundo, uh, pagpudir, at tuloy nyo lamang po, basta huwag nyo lang pong pabayaan pong mga po. At uh, huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay na tumulong sa kanila. At magpursige po kayo na magkuhan po, Uh, sana po naunawaan po niyo akong ibig sabihin po ay uh, ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat na inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sana po ay malakas po kayo sa pang-araw-araw niyo palaging pangangatawan at marami pong blessing na darating po sa inyo para uh, para hindi po kayo na mahirapan sa buhay. Kahit unti-unti po lamang pong dumarating po yung grasya sa atin, may salamat po tayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, kung po, nagagabay po sa atin palagi, araw-araw. At sana po ay huwag po kayong makalimot pong uh, tumulong sa mga may kailangan po. Kung may itutulong po kayo kahit konti-konti lang po ay i-share nyo po, itulong nyo po sa kanila. At marami po ang papalit dyan na yung tulong kahit maliit lamang po basta makatulong po sa kapwa. Uh, bago ko po umpisan po yung aking kon po, uh, i-share po sa inyo yung uh, orasyon sa lakas, Hiwaga ng Pangasinan po ay uh, shoutout muna sa inyong lahat at uh, sana po ay uh, palagi po kayo mag-subscribe at pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta pagsuporta sa Hiwaga ng Pangasinan. At maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga kuan po, uh, mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat at uh, God bless sa inyong lahat na inyong mga ginagawang mga kabutihan. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyon sa lakas po. Bago umalis ng bahay po ay magdasal po kayo ng isang ama namin at usalin niyo po yung orasyon po ng isang beses po. Ibulong sa isang basong tubig, inumin bago magtrabaho po. Kung maganda rin po kung may baon po kayong tubig na uh, palagi po yung uh, dinadala pag trabaho po kayo, doon nyo na po ibuga. Tapos kung bago po kayo mag-umpisa po ay inumin nyo po yun. Tapos gumawa na po kayo. Hindi po kayo mapapagod na basta-basta po mapapagod. Trabaho na po kayo ng trabaho. Kung may mabibigat po kayong mga bagay na gusto niyo pong buhatin, makakamtan niyo po ang bisa. Pag tiwala lang po sa sarili, pag uh, kinukuha ko po yung orasyon para kung po, uh, kumasis po sa inyong lahat ang mga binabahagi ko pong mga orasyon. Pasensya na po kayo kasi umuulan, palaging ulan, init araw, kaya mag-ingat po kayo. Kung nababasa po kayo ng ulan, magpahinga po kayo tapos maligo. Huwag po kayo maligo kung agad, kung uh, nabasa kayo ng ulan at nainitan kayo, pahinga muna kayo bago kayo maligo. Mahirap na ngayon kasi po, uh, marami naman po na naman pong dumarating na mga sakit sa Pilipinas na darating na naman. Uh, sana po ingat-ingat po lamang sa pang-araw-araw natin, nating uh, paglalakad o pang pan po, uh, kinabubuhay po natin. Maraming salamat po. Ang orasyon po nito ay ibubulong sa isang basong tubig o may dala po kayong tubig, ibulong nyo tapos inumin po bago po kayo gumawa. Isang beses lamang po usalin po ito. Narito po ang orasyon po. Uh, Salutator imighum to tino unghit unghitmig anhikmig rumas maskot ragasol wighum citratum. Salutator imigum totino umig, umithig rumas maskot ragasul wighum retraum. Uh, tapos isipon nyo po sa isang basong tubig at kung sa may lalagyan po kayong tubig po, tapos iipon nyo doon. Tapos lagyan nyo po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Tapos iihip po nyo yun. Pwede rin po ihip po sa dibdib po ito kung halimbawa nausal nyo po ng isang bisis po yung orasyon po, ihip po nyo sa dibdib po nyo bago po kayo gumawa. Tapos para malagi po kayong malakas sa inyong gagawin po na pagtatrabaho po. Basta huwag niyong palimutan lamang po bago po kayo mag-usal po ng orasyon po ay umuwi muna po kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na, at may pasalamat po kayo para uh, gabayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Narito po ang orasyon po na aking ibabahagi po sa inyo.
Ayan po. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo araw-araw. At God bless po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat. Salamat po.